Hi, this is Rhenz Abando from Jungkwanjang Red Boosters.
Abando goes baseline. Floater is in.
There's an open shot for Rhenz Abando.
Bang!
Support youth basketball in the Philippines.
Mga ka-sports, si Rhenz Abando, isa sa mga pinaka-explosive na wingman ng Gilas Pilipinas, ay hindi na isama sa Final twelve para sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Ayon ito mismo sa pahayag ni Coach Tim Cone, hindi niya siya kabilang sa konsiderasyon dahil hindi siya nakadalo sa mga team practices. Sabi pa ni Tim Cone, because he hasn't been able to come in and really practice with us. He is not under consideration, sabi pa ni Coach Tim Cone. Ang dahilan, busy si Abando sa kanyang commitment sa Strong Group Philippines kung saan sumali siya sa mga tune-up games at sa William Jones Cup sa Taiwan. Dahil dito, hindi siya nakasabay sa matinding preparation ng Gilas. At alam naman natin kay Coach Tim Cone, ang disiplina at commitment sa training ay non-negotiable. At ito pa ang bagong update. Bumalik na si Rhenz Abando sa Korea. Pumirma muli siya sa kanyang dating koponan na Anyang Jungkwanjang Red Booster sa K B L. Ibig sabihin, balik full-time na si Abando sa kanyang professional career sa Korea para sa two thousand twenty-five to two thousand twenty-six season. Ayon sa Korean media, nagpakita ng solid performance si Rhenz sa off-season, kaya agad siyang niretain ng team. Marami ang naghihinayang.